Ha? Oo nga. Hmm. So ito yung dinadayo namin dito guys, oh. Sizzling. Ayan. Kaya lang yung mami kasi, yun nga wala.
Ay, po.
Ayan. Okay ka na, ikaw ang kukunan ko ngayon. Kumain ka na kumain hanggat gusto mo.
Ayoko.
Ha? Ayan guys, nandito naman tayo sa Barangay San Vicente, Santa Maria, Bulacan. Sa Nicole Sizzling Special Bulalo at iba pa. So ito na guys, ang huling kain namin dito sa establishment na to. Kasi bukas ay last day na nila. At uh, gigibain na po yung buong area na to. Kung saan sila lilipat, di pa namin alam. So mami-miss namin yung masasarap na pagkain.
Walang mami pa naman.
Ha?
Walang mami, sayang.
Kaya nga yung mami na dinayo namin guys ay wala. <laughs> Kasi nga hindi na sila nag uh, ano, hindi na sila nag-prepare kasi bukas ay last day na nila. Baka hindi nga naman maubos. Ayan. Yung pa naman ang dinayo nito kasama ko, yung beef mami. Masarap kasi guys yung beef mami dito. So ito, magiging uh, deliver na sila starting March eleven. Ah, hindi. March ten bang ano nila? March nine ang last. Kami po ay hanggang March nine. Oh, ngayon, ngayon na to. March nine ngayon. Di ba March nine ngayon?
Oo.
Eh di last day na pala ngayon.
Hindi, sa bukas. Last day nila bukas. Sa eleven wala na.
Ah, in-extend bukas.
Hindi, talagang ano, nung nakaraan, sabi niya.
Nakalagay dito March nine eh. Oh, ganun.
Ha?
Nakalagay dito kasi March nine.
Um,
Ayun oh.
Kailan sili?
Ha?
Ilang sili?
Ate, paano na kayo pag bukas? Paano na kayo? Pero doon ka pa rin sa kanila. Doon pa rin kayo magtatrabaho sa kanila. Sa bahay na, no? Ah, ayan. Nakawawa rin yung ano. Buti na lang, ano sila. Magtutuloy ang operation nila sa bahay. Hmm, ito in order ko guys, oh. Liempo, sizzling. Sayang yung mami, wala. Sa bahay sila magtutuloy ng kanilang operation.
Uy, papaitan eh.
Ay ate. Ayan, talagang dinayo ka namin kasi para abutan pa namin yung huling ano mo.
Eh! Kala namin may mami.
Lang hanggang bukas hanggang bukas na lang kami kaya hindi na kami naggawa ng mga iba naming order.
Ah,
Ah.
Nag-ubos na lang kami saka yung mga dito na lutong bahay.
kaya nga. Kasi wala ano na, no, baka matira yung ingredients, no, sayang lang.
Oo, sayang naman.
Paano yan, sa bahay na kayo?
Ah, For the meantime, tatanggap kami yung mga, kunyari, mga ah, adobo, yung made to order, pansit, yung
Order.
Ah.
mga lagi sa amin order. Pero naghahanap pa kami ng pwesto kaso nga lang anak ko, ang nahahanap ko yung mga lupa.
Lupa na magtatayuan niyo pa 'no?
Kaya kasi lupa, oo. Ang gusto ko sana yung kamukha nito, meron na siyang kubo na yarina, yung aayusin lang
Magastos. Ah, nakuha niyo ba 'to ganito na?
Oo.
Ah. Akala ko kayo na nagpatayo nito.
Hindi, dati ang nakapwesto rito yung nasa kabila.
Hmm, tumawid sila ro'n.
Ah, ito.
fifteen, fifteen years sila, pinaalis ng may-ari.
Ah.
Tapos, nung umalis sila, yung may-ari nagtinda. Pero hindi naman siya masyadong sinuwerte yung siyempre siguro iba ang luto, iba-iba kasi ang luto, iba ang
Hindi rin ano. Luto, oo. Oo.
Oo.
gusto ng tao. Kahit dito ka nakapwesto, hindi mo ma-expect na yung customer ng iba, makukuha mo rin.
Kung hindi nila ano yun, oo. Makukuha mo.
Oo.
Siguro mga ilang months lang siya eh. Tapos twenty twenty nakuha namin to.
Ah.
Eh naman, sinuwerte naman. Kaso nga lang ngayon, kunin na ng O C.
Ayun.
Sa O C nila, papaano.
Oo, eh.
Hmm.
fifteen years ang lease yata. Kaya hindi ko din maano kasi mas malaki naman ang ano, forty-five K.
Oo. Monthly?
forty-five K ang monthly nila? Ah, malaki.
Oo, ng O C.
Makukuha kaya nila yun? Save na lang sa ano.
Hindi, con ano, eh, convenience store, eh.
Kung malalaking kumpanya naman yun, siguro kahit na malugi sila, parang balewala siguro.
Company kasi yun, eh, naghihilahan yun, eh.
Hindi ko nga alam kung bakit ganun kalaki.
Oo.
Oo.
Eh kung titingnan mo, hindi naman masyadong mabili ang mga O-Save na ano.
Hindi nga.
Oo.
Parang mas mabili ang mga Alfamart O-Save, no?
Alpha Mart, oo.
Oo.
Eh dito sa San Vicente, ang Alfamart tatlo. Pero
San Jose ang
Kaya nga, halos wala na
kahit na,
dami 'no?
silang customer na ano.
kahit na tatlo, ang daming bumibili sa ano, Alfamart. Compare mo sa O-Save, di ba?
Bossing.
Oo.
Meron na rin dito. Parang dito yung
Yun talaga.
Meron pang Dali, mura daw dun sa Dali.
Ayun ang Dali dito, Dali o
Ayun, oo. Mga mura. Kunyari yung Del Monte Ketchup, ang style ng Dali, gagayahin nila yung lasa, pero iba yung tatak.
Iba yung tatak, oo.
Tas mas mura.
Oo.
Mm.
Tama, maganda.
Kaya lang minsan tayo, parang ang gusto natin yung talagang mismong brand na.
Yung totoo original, oo yun.
Kunyari, toothpaste, Colgate talaga.
Colgate.
Oo.
Minsan gano'n eh, no? Parang nakasanayan na natin.
Ayaw mo na yung mag-ano ng kakaiba.
Cul- culture na ng Pilipino yun, eh. Ah, bale so subaybay na lang tayo sa page nila ate.
Sa page naman, sabihin naman namin kung saan kami lilipat.
Kung saan lilipat, oo.
Sana along ano din.
Yun nga, ang gusto namin talaga dito lang sa gilid kasi iba namin customer, may customer na kami taga Manila.
Sana along dito lang din.
Manila.
Ah, pupunta pa talaga dito. Siguro yung mga nagpupunta ng grotto.
Pumupunta pa, ang ano naman nila, camping sa Cabuyao.
Ah.
Meron silang pinupuntahan dito, yung yung nag-aano ng baril, nag nagpa-practice sila.
Ah.
Firing range.
Firing range, yun ba yun?
Oo.
Ayun, yung gano'n. Tapos, ah, pupunta sila dito para lang kumain. Hmm. Tagal na namin customer.
Masarap kasi. Ay, yung mami talaga.
Oo. Yung mommy nga akala ko
<chuckles>
Yun,
<chuckles>
Bale matitikman uli natin yung mami 'pag ano,
ang dami Oo, sige.
Oo.
nakalipat na sila.
Magpo-post naman kami, sir.
Oo.
Oo.
Ayan. Oh, guys, susubaybay lang tayo sa kanilang ano, ah, F B page, Nicole Sizzling House.
Magfa-follow na lang ako sa F B.
Ayan.
Thank you, sir.
Kung saan sila lilipat.
Ay, may number pa, oh.
Ayan. Ayan, may number pa sila, oh. Ayan, sige ate.
Thank you po. Kain na muna kami.
Thank you. Nakakain na kami at nandito na yung aming order.
Hmm.
Dito ka, dito.
So, ito yung dinadayo namin dito guys, oh. Sizzling. Ayan. Kaya lang yung mami kasi, yun nga, wala.
Ay, Coke.
Ayan. Okay ka na, ikaw ang kukunan ko ngayon. Kumain ka na kumain hanggat gusto mo.
Ayoko.
Ha?
Akin ba to? Akin ba? Sa'yo to kasi ano.
Akin yan, malaki.
Hindi. Oo, malaki yan sa'yo. Tsaka ano yan. Gusto mo taba eh.
Ano mo yung ano? Sausawan natin.
Kaya peng, eh, pengi. Pe, Coke nga. Malaki.
Oo, Coke. Ay, ano, may Mountain Dew kayo? Ah, sige, Coke na lang. Ayan, tirahin mo na at uh, ikaw ang kukunan ko ngayon.
Hindi, ayoko. Hindi ka na.
Kukunan mo ako.
May papansin na na naman tayo sa kukunan eh.
So, ating lasapin ang huling kain natin sa Nicole Sizzling. Ito talaga ang ano eh, dinadayo namin dito guys. So, ito, Sizzling. Magkano? one hundred. one hundred, no? one hundred to guys na may dalawang rice. Sarap. Tapos ang sausawan natin, yan. Kalamansi, toyo, sili. May order ka ba ng papaitan? Wala kasing mami yung aming favorite na mami. Beef mami, hindi na kasi sila gumawa kasi last day na nila bukas. So papaitan na lang. Mamaya. Sinigang, oh. May sabaw pa guys, oh. Sinigang. Masarap kasi dito. Yun ang ano guys, oh. Uh, disadvantage talaga ng umuupa ka lang. Tapos nag-expire na yung kontrata mo. Boom. Ah, inupahan kasi ito ng ano, convenience store. Ano yun? O-Save? O-Save. Tatayo na rin ng O-Save. So gigibahin itong buong establishment. Tatayo ng O-Save. Ah, uh, syempre, uh, mas mataas ang upa ng O-Save. Kaya ano, hindi nila kaya kasi yung tapatan yung upa ng O-Save. Dahil kumpanya yun eh. Kaya yun, na nawala sa kanila yung area. Kaya ngayon naghahanap sila ng panibagong area nila kung saan sila makakalipat. Ang problema, yung nakukuha nila mga for rent na lote, lote lang, walang nakatayong ano, walang ganito nakatalo, nakatayong kubo. So syempre, gagastos na malaki, kaya medyo challenge sa kanila yung paglipat. Um, sana makalipat sila. Within the area lang din. Kasi dito tayo kumukuha ng darak sa mais eh, malapit lang dito. Kaya nadadaanan namin.
Kain tayo natin yung papaitan guys. Ayan na. Hmm. Yun, oh. Papaitan. Guys, ano nga? Ito sa puma. Hmm. Papaitan. Up. Yes. Lalaway na yung ano, kasama ko. <laughs> Ayan guys, so sa mga nakakaalam ng area na to na kumakain kayo dito, ayun nga, last day nila bukas, March ten. Pero ayun, uh, kinuna natin yung F B page nila. So check-check nyo lang yung F B page nila para malaman natin kung saan sila lilipat. Pero as of now, wala pa silang definite na area na kung saan sila lilipat. Yan, so ito, tapusin na natin. And diretso tayo sa Linder Mill, bibili tayo ng darak sa mais. Yeah. Ayan guys, we have arrived. Bili tayo ng molasses. Eh. Pre, molasses. Punuin, punuin mo lang. Ano po, ah, uh, darak sa mais, tatlong sa ano, tatlong twenty-five.
Ano po?
Tatlong twenty-five na darak sa mais. Tapos yung molasses pinapuno ko pa. Ay, hintayin na natin yung molasses, no?
Apa.
Hmm. Yan. Guys, yung price nila, hindi nagbabago, ganun pa rin. Hmm.
Ano yun?
Layer nila, one six, so. one six.
Kasi binibilang ko magkano.
Ito, as of February twenty-seven, twenty twenty-three, hindi pa sila nagtataas. Same price.
Sa layer mo, dito magkano din?
Layer, one six.
Hindi, kung sa'yo. Sa kabila.
one six eighty.
one six eight. eighty pesos ang ano.
Hmm. Eh, ibang klase naman kasi yun. Yun ang nakapagpaitlog sa mga dugag eh. Sumubok na ako na. Saka ang ganda na ng performance nila rin, hindi ko na babaguhin. Baka ano pa eh, magbago pa eh.
Yan guys, ito yung mga ano nila, pero for, for tingi-tingi. Pagka bibili kayo ng mga tingi-tingi, ayan. Ito yun. Mga timplada na yun eh. Timplada na yan.
Ano yan? Ito, ano?
Pagka siguro ng baboy yan.
Ito.
Ito, ito parang ano, darak sa mais. Ah, darak sa mais yan.
Wala silang ano, yung darak lang talaga.
Darak sa mais yan. Wala, wala sila yung darak sa pala eh. Puro ano yun eh.
Hmm.
<clears throat>
Ito, mais.
Mabo.
Oh. Ito yung medyo.
Ah?
Parang sa paminta crack.
Oo.
Ito, mais na buo. Crack.
<laughs>
<laughs> At saka powder.
Oo. Uh, ilang kilo? Ano, darak sa mais? Tatlong sako. Tatlong twenty-five. Ilang, ilang kilo yan? twenty-eight? twenty-eight na po. Hindi, malay mo, iba yung salin nila nung nakaraan.
two one thirty-five.
two one thirty-five. Eh, kulang. Ito. Ayan guys, two one thirty-five, tatlong sakong twenty-five kilos na darak sa mais. Sa twenty-one pesos ang kilo. And then yung ating molasses ay inabot ng twenty-eight kilos sa twenty pesos ang kilo. five sixty-two, one thirty-five lahat. At ayun na. Bilis niya.
Ano yung address nila?
Five po sukli, thank you.
Thank you po. Ayun, saglitan lang. Yan. Yes. Thank you, Fred. Thank you. Ayan. Wait lang. Sila natin to. <clears throat> Baka ano eh. Baka tumumba eh, ha. Yeah. Yan. Yes. Yan. Tara. Magsasakati pa tayo. Ako lang pala. <laughs> Lagari tayo, guys. Bali, full tank naman ang ating tummy.
Na. Ayan guys. So ngayon naman ay kukuha tayong damo para kila Dagul. Doon tayo pupunta. Pero magpo-full battle gear muna ako. <laughs> Yeah. Pantalon muna tayo guys kasi pupunta ako doon sa baba. Baka may mga ahas. <laughs> Baka madali tayo eh. Ah. At least nakapantalon. Yan. Ano lang naman to, sa pangsapaw lang. Tapos, ya, bota.
Medyas yun ah.
Ha?
Medyas.
Wag na.
Sino ba medyas?
Wag na.
Ah, ang yun yun oh.
Oo. Yan. Tayo guys. Oo. Yan dito lang. Ayan guys. So tayo na lang bababa. Si partner ko, yun siya dyan. Yung sa, sa taas magkukuha. Andito kasi guys, hindi na, hindi na ano, hindi na tutuyo ang mga damo kasi tabi ng ilog ba. Oh. Sariwa pa yung mga damo. Buti nga wala masyado nagsasakati dito na. Meron din kaya lang mga pakunti-kunti lang ni katulad ko. Yan, dun tayo. Hi, fans! <laughs> Ayan. Ito, to. Ito na, ito na. Nandito tayo.
Ayan guys. Ito na ang aking uh, area of responsibility. May mic ba ako? Yan. So yan. Magsasakati tayo ng ano. Tingnan ko kung kaya tatlo. Kung kaya ng aking ano. Ha?
Mahangin na.
Oo.
Hindi kaya naman.
Kaya nga. Ayun, may nagsakati dito.
Ingat ka dyan, ha?
Ha?
Ingat ka dyan, baka may ahas.
Oo.
Lugawin mo muna konti pagka ano. Baka malaglag yung mic mo, ha?
Hindi.
Ito lang yung gloves mo.
Oo. Dumudulas kasi pag sa kabila eh. Yan. Sariwa-sariwa dito guys oh.
Nasaan yung bag mo?
Ay. Saan doon? Balik ka na. Balik. Ayan guys. Dalawa sako lang. Hindi ko kinaya tatlo. Ang init. Ito para ngayon nila sa kabukas. Then babalik na lang ako sa isang araw ulit. Itong mahirap eh. Ah. Yung akit-akit ka rito. Yeah. Ah. Yung isda oh. <clears throat> Whew! Init. Alas dose pasado na guys. Alauna na yata. Tsaka na lang. Yeah. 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 Buti na lang medyo mahangin guys. Kaya nadideflate ng konti yung init. Oh. Oh. Matibay ng ano to guys. Oh. Yeah. Hmm. Anong sinabi ng leg press dyan? Walang sinabi ang leg press dyan guys. <laughs> Para ako nag-leg press eh, walang yan eh. Whew. Ha? Oo nga eh. Hmm. Yes. Init. Palit tayo ng gear.
Dalawa lang pala sa kanto.
Dalawa lang, di ko na kaya. Init. Baka, iko, baka pag pinilit ko pa, ito na maging huling sakate ko. <laughs> Ang init eh.
Okay na?
Sige lang.
Okay ko?
Ha? Hindi, play mo lang. Yan guys. Remove battle gear. <laughs> Remove battle gear. Ay. Yan ang buhay ni Kabokal's guys. One man army, solo flight. Buti ngayon may camera woman ako. Dati-dati ang hirap, mag-isa lang talaga, pati camera. Pero at least ngayon ay ginhawa. May nag-shoot. Na tubig ah.
Hindi ko na nga uminom. Hindi na ako uminom yan. Walang tubig eh. Nag-soft drinks na naman tuloy ako. Maano na yung tiyan ko.
Ha?
Acidic na. Maano na yung acid. Hindi na tayo.
Oo, kita.
Diretso mo sa farm.
Hmm. Si Dagol ay gutom na gutom na yun. Konti lang kinain nila kayo ng darak sa mais kasi naubusan nga tayo ng darak, darak sa mais guys. So si Dagol ay konti lang kinain nung kanina. Wala na ngayon yun. Tara.
Hindi tayo. Birthday.